Ang Pilipinas, isang bansang nakakalat sa dagat, ay mayaman sa kasaysayan, singkulay at sigla ng mga coral reefs nito. Libo-libong isla, bawat isa ay hiyas sa malawak na Pasipiko, ay nagkukuwento ng mga pangyayari bago pa man naisulat ang ating kasaysayan. Pagsabog ng mga bulkan, paggalaw ng lupa, ang mga likas na puwersa ng kalikasan, ito ang bumuo sa ating kapuluan. Mula sa mga nag-aalab na simula ay umusbong ang lupa, at mula sa dagat, sumibol ang buhay. Ang mga sinaunang Pilipino, ang ating mga ninuno, ay bihasa sa paglalayag sa mga karagatang ito. Namuhay silang kasundo ng kalikasan, iginagalang ang mga yaman nito at tinitiis ang mga bagyo. Ang mga unang nanirahan dito, dala ang diwa ng pagtuklas, ang naglatag ng pundasyon para sa isang bansang nakatakdang maging dakila. Ang kanilang katatagan, na ipinamana sa mga susunod na henerasyon, ay nasa ating dugo, isang patunay ng kanilang matibay na diwa. Bago pa man dumating ang mga dayuhan, isang masiglang halo ng mga kultura ang umusbong sa ating mga isla. Ang mga sinaunang Pilipino, na pinagbuklod ng paggalang sa lupa at dagat, ay bumuo ng mga pamayanang nakaugat sa pagtutulungan at pagpapahalaga. Hindi sila magkakahiwalay na tribo, kundi isang bayang magkakaugnay sa wika, tradisyon, at malalim na paggalang sa kanilang mga ninuno. Ang mga barangay, maliliit at nagsasarili, ay nakakalat sa buong kapuluan. Pinamumunuan ng mga datu at raha, ang mga pamayanang ito ay umunlad sa pamamagitan ng kalakalan, kasanayan sa paggawa, at matibay na pananagutan sa lipunan. Ang diwa ng bayanihan, ang pagtutulungan, ay naging mahalagang bahagi ng pagkataong Pilipino. Ang pamana ng pagkaisa at pagtutulungan na ito ang patuloy na nagbubuklod sa atin, isang patunay ng lakas na matatagpuan sa komunidad. Ang Pilipinas, na estratehikong nakapuwesto sa mga sinaunang ruta ng kalakalan, ay hindi nakatadhana para sa pag-iisa. Ang mga mangangalakal, manlalakbay at mananaliksik na naakit sa mga pampalasa at kakaibang produkto ay nakarating sa ating mga baybayin. Ang mga barkong Tsino, na puno ng seda at porselana, ay dumating kasama ang hanging habagat, ipinagpapalit ang kanilang mga kayamanan para sa mga perlas, ginto, at iba pang lokal na produkto. Ang mga pakikipag-ugnayang ito, na tumagal ng daan-daang taon, ay nag-iwan ng hindi mapapawing marka sa ating kultura. Mula sa mga masalimuot na disenyo na hinabi sa ating mga tela hanggang sa mga masasarap na pampalasa na nagbibigay lasa sa ating mga lutuin, ang impluwensya ng mga unang pakikipagtagpong ito ay hindi maikakaila. Ang Pilipinas, isang tunawan ng mga kultura, ay nagsimulang mabuo, niyayakap ang kayamanang dala ng mga palitang ito.
Ang pagdating ni Ferdinand Magellan noong 1521 ay hudyat ng pagbabago sa ating kasaysayan. Ang Espanya, na hinimok ng paghahangad ng mga kolonya at ng pagnais na palaganapin ang Kristyanismo, ay inangkin ang ating mga isla. Nagsimula ang isang bagong kabanata na minarkahan ng parehong pag-unlad at pakikibaka. Itinatag ng mga Espanyol ang Maynila bilang sentro ng kanilang kapangyarihang kolonyal, na ginagawang sentro ng impluwensyang Espanyol, ang dating maunlad na sentro ng kalakalan. Ang Katolisismo, kasama ang mga malalaking simbahan at masalimuot na ritual, ay nag-ugat na permanenteng binago ang espiritual na tanawin ng Pilipinas. Ang wikang Espanyol, musika at mga tradisyon ay naghalo sa atin na lumikha ng isang natatanging timpla ng kultura. Ngunit ang panahong ito ay hindi walang mga anino. Ang mga pag-aalsa na pinag-alab ng pagnanais para sa kalayaan ay sumiklab sa buong kapuluan. Ang mga Pilipino, bagamat nasakop, ay hindi kailanman sumuko sa kanilang pananabik sa kalayaan. Ikalimang bahagi, ang sigaw ng Katipunan, paggising ng isang bansa. Nasaksihan ng huling bahagi ng ika-19 na siglo ang pagsilang ng isang bagong uri ng Pilipino edukado, mulat sa mga kawalang katarungang idinulot sa kanila at determinadong kumawala sa pamamahala ng mga dayuhan. Ang mga lihim na samahan, tulad ng Katipunan na pinamumunuan ni Andres Bonifacio, ay lumitaw mula sa mga anino. Ang mga miyembro nito ay pinagbuklod ng mga sumpa ng dugo at isang pangarap na kalayaan. Noong 1896, ang sigaw para sa kalayaan ay umalingawngaw sa buong kapuluan. Sumiklab ang himagsikang Pilipino na pinag-alab ng mga sakripisyo ng hindi mabilang na Pilipino mula sa lahat ng antas ng pamumuhay. Mula sa mga larangan ng digmaan ng Cavite hanggang sa mga lansangan ng Maynila, ang mga ordinaryong mamamayan ay naging matatapang na mga rebolusyonario, handang ibuwis ang kanilang buhay para sa pangako ng isang malayang bansa. Ika-anim na bahagi, mga pagsubok ng isang bagong republika, mula sa isang kapangyarihan patungo sa isa pa. Ang daan tungo sa kalayaan ay mahaba at mahirap. Nang tila malapit na ang tagumpay, isang bagong kapangyarihan ang lumitaw sa abot-tanaw, ang Estados Unidos ng Amerika. Ang kasunduan sa Paris, na nilagdaan noong 1898, ay naglipat ng Pilipinas mula sa mga kamay ng Espanya patungo sa kontrol ng Amerika. Ang ating pakikibaka para sa sariling pagpapasya ay malayo pa sa pagtatapos. Ang digmaang Pilipino-Amerikano, isang brutal at kadalasang nakakaligtaang tunggalian, ay sumubok sa katatagan ng ating bagong bansa. Sa kabila ng matatapang na pagsisikap, nanaig ang nakahihigit na firepower ng mga Amerikano. Sumunod ang panahon ng pamamahala ng Amerikano na nagdala ng bagong alon ng mga impluwensyang kultural, mula sa edukasyon at infrastruktura hanggang sa wikang Ingles.
Ikapitong bahagi, People Power at higit pa, paghubog ng isang bansa. Ang ika-20 siglo ay isang magulong panahon para sa Pilipinas. Tiniis natin ang pananakop ng mga Hapones noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, nasaksihan ang hindi mailarawang kalupitan at nagpakita ng pambihirang katapangan sa harap ng kahirapan. Ang diwa ng paglaban ay nag-alab ng maliwanag, kasama ang mga Pilipinong nakikipaglaban kasama ang mga puwersang Amerikano upang palayain ang ating bayan. Nasaksihan ng Pilipinas pagkatapos ng digmaan ang pagtaas at pagbagsak ng mga diktadurya, mga pakikibaka sa ekonomiya at kaguluhan sa lipunan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nanatiling buo ang diwang Pilipino. Ang People Power Revolution noong 1986, isang patunay ng ating hindi natitinag na paniniwala sa demokrasya at kalayaan, ay nakakuha ng atensyon ng mundo. Ang rebolusyong walang dugong ito, na pinag-alab ng panalangin at mapayapang protesta, ay nagpatalsik sa isang diktador at nag-usbong ng isang bagong panahon ng pag-asa. Ikawalong bahagi, Makabagong Pilipinas, isang habi ng pag-unlad at mga hamon. Ang Pilipinas ngayon ay isang bansang sumusulong. Umusbong tayo bilang isang masiglang demokrasya sa Timog Silangang Asya. Ang ating ekonomiya ay patuloy na lumalago. Ang ating mga tao ay nagsusumikap para sa isang mas magandang kinabukasan. Ang pamana ng ating nakaraan, mula sa katatagan ng ating mga ninuno hanggang sa mga sakripisyo ng ating mga bayani, ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa atin. Siyempre, nananatili ang mga hamon. Ang kahirapan, katiwalian, at hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan ay nagpapatuloy. Ngunit hinaharap natin ang mga balakid na ito ng may parehong determinasyon at optimismo na nagdala sa atin sa daan-daang taon ng kahirapan. Ang diwang Pilipino na kinikilala ng ating matibay na pananampalataya, ating dedikasyon sa pamilya, at ating walang hanggang pag-asa ay nananatiling ating pinakamalaking lakas. Ikasiyam na bahagi, isang pamana ng katatagan, pagtanaw sa kinabukasan. Ang kwento ng Pilipinas ay malayo pa sa pagtatapos. Ito ay isang kwentong isinusulat pa rin, bawat henerasyon ay nagdaragdag ng sarili nitong taludtod sa dakilang salaysay ng ating bansa. Habang nilalayag natin ang mga komplikado ng ika-21 siglo, dala natin ang mga aral ng ating nakaraan, ang karunungan ng ating mga ninuno, at ang hindi natitinag na paniniwala sa ating kakayahang malampasan ang anumang balakid. Ang Pilipinas, isang kapuluang isinilang sa apoy at hinubog ng mga alon ng kasaysayan, ay isang bansa ng mga nakaligtas, ng mga nangangarap, ng mga nakakamit. Ang ating paglalakbay ay isang patunay ng walang hanggang kapangyarihan ng espiritu ng tao, isang tanglaw ng pag-asa na nag-iilaw sa landas tungo sa isang mas maliwanag na bukas.